Yo guys, shout out. Shout out sa Pinoy Electrical Warrior. Mga idol, good morning sa inyong lahat. Kumusta, kumusta na kayo mga idol? Ayun mga idol, duty lang tayo ng duty oh. Hindi tayo magpadaig sa problema. Laban lang. Buhay ng tao, weather-weather lang. Ngayon, kob ako ngayon. Malay mo bukas, kob pa rin. <laughs> Kobayang ang buhay ng tao, mga idol. Eh, hindi natin masasabi. At tuloy-tuloy lang. Huwag lang mawala ng pag-asa. Mga guys. Jollibee. So mga guys. Tuloy-tuloy lang kahit anong hamon sa buhay, mga idol. Hindi tayo magpadala.
Diyos nang nakakaalam sa lahat, mga guys. Ay, yung problema, bayaan mo siya mamroblema. Shout out sa lahat ng mga idol natin dyan, mga idol. Tamsak lang, sapat na. Shout out kay Idol Kabalikat Vlog at saka kay Mami Studio. Idol, kumusta na kayo? Romel Malonggayon Channel, Idol, good morning. Good morning, good morning sa inyong lahat. Laban lang tayo, Idol. Idol Suwild Vlog. Shout out kay Idol Juniper Vlog. Lalong-lalo na sa Pinoy Electrical. Pinoy Electrical Warrior. Yan mga idol. Kaway-kaway lang. Laban lang mga idol, laban. Hindi tayo magpatalo sa mga ano, problemang walang kwenta. Bye-bye na po. God bless.